Babaero, bababaero, bababaero daw ako. Sino may sabi, makakating labi, di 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 naman totoo. Bababaero, bababaero, bababaero daw ako.
Andy Tiago.
Sino may sabi?
Andy Tiago.
Ano? Santiago? <laughs> Sana swerte din ako tulad niya, no?
Matutupad yung gusto mo kung hindi ka tutulad sa akin.
Eh, bakit ho?
Eh, high school ang tinapos ko, Kingston. Nung buhay pa ang mga magulang namin ni Ging, puro problema ang mga binigay ko sa kanila. Bulakbol dito, bulakbol doon, barkada rito, barkada doon. Nung namatay ang mga magulang namin, doon ko nalaman, nahuli na pala ang lahat. Isang kahit santo ka ang ginawa ko para mabuhay lang kami ni Ging. Miski paanong gawin ko, para kami hinahabol ng kamalasan, ng kahirapan. Kaya mahal ko to si Ging. Eh, kahit anong trabaho pinasok ko, legal o illegal.
Eh, Mang Joel, ano ba talaga nangyari kay Ging?
Nung six years old pa lang ito si Ging, nagkalagnat siya. Matinding lagnat. Paulit-ulit. Hanggang sa na-hospital siya. Ngayon, nung makalagpas na siya doon sa crisis, eh, hindi na siya makalakad. Hanggang sa pinaphysical therapy namin siya. Ang tawag daw doon sa sakit niya, eh, eh, eh encephalitis. Nagkaroon ng impeksyon ang kanyang utak.
Ah, ganun ho pala.
Yo, Mang Joel, uwi na ako. Gagawin ko pa pa kasi assignment ko eh. Ging, bukas na lang ha. Tatawid naman ako sa alambre.
Mm.
Ako bilian Iago.
Ano? Ah, gusto mo yung salamin? Yung ganon?
Noon.
Ah, sige, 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 sige. Sige. Ah.
Arman,
Si Reggie.
Nasa States pa ho, Miss Delgado.
Si Beth nasaan?
Andyan ho sa phone.
Dilly Beth, halika nga sandali.
Kaya, okay. Bakit ho, Miss Delgado?
Write Reggie a note or call him long distance. Tell him what's happening in his establishment kung wala siya.
Why? What's happening, Miss Delgado?
What's happening? Look around you. This place is losing its class kung sino-sino ang sineservisan nyo. Akala ko ba exclusive tong salon nyo?
Sino siya? Mayaman?
Exclusive.
Oo, mayaman. Anak ni Don Joselito Delgado. At ikaw, bakit sasagot-sagot ka dyan? Kung ano man exclusive clientele, hindi ikaw yon. Exclusive, class, principled, honest, trustworthy, and loyal. Che, at hindi mga agaw ng asawa ng may asawa at boyfriend na may boyfriend.
Boyfriend? Sino?
Si Gary Valdez.
May sama ka pala na loob sa akin, talak ka ng talak dyan. Pa-exclu-exclusive ka pa. Bakit, bakit? Malakas din naman kami magtipa. At ako, at ako, sport ako. Kung ayaw sa akin ni Garrett, ikaw ang gusto niya, wala akong pakialam.
I will not be intimidated by a threat or bad manners. Kung gusto mo ng bakbakan, pwede rin ako dyan.
Aba naku, miss, please lang, huwag kayo mag-away dito.
Aba! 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 Oh! Ano ba?
Ay, unggoy na bakla, huwag ka makikialam sa Hoy, unggoy ka rin! Ay, umalis ka kayo dito, please lang, umalis kayo! Mag-away walang yak, bakla ka, magkulang na dito, please, awa ko, walang rito. Walang yak, walang yak, walang yak, walang yak, aray ko, mukha ko! Nasusunog ang mukha ko, bilawer ako, walang yak!
Sabihin mo nga sa akin kung bakit ka naririto ngayon.
Kasi nandito ka.
<laughs> Hmm? Sabihin mo nga sa akin yung totoo, ha?
Dahil sa isang babae.
Yun! Di lumabas rin.
Eh...
<laughs>
Oh, ikaw na. It's your turn.
Sige, o ano?
Ah, uh, may maganda akong question eh. Mahal mo ba ba siya?
Sino?
Si ano?
Sino ano?
Yung kung bakit ako napilayan?
Ano sa palagay mo?
Hmm, hindi na.
<laughs>
Ako na naman.
O sige, itong tanong ko. Sinong babae ang dahilan kung bakit ka nandito?
Hindi mo ba siya kilala?
Sino?
Si Malu.
Ay, siya ba? <clears throat> O sige, yan.
Oh, ako naman. Oo.
<laughs> Ang dinadaya mo eh. Kahit hanggang dyan lang, tinututok mo eh.
Hindi. Hindi nga. Sa'yo naman nakatutok oh.
O sige, sige. O ano?
Hmm, kung papapiliin ka, sino sa mga lalaki dito ang pipiliin mo?
Sinabi ko bang truth?
Daya naman oh.
Sige na nga.
Eh kung, kung sakasakali ba papapiliin ka, sino sa mga lalaki dito?
Ano nga pipiliin?
Basta pumili ka sa amin. Sa amin!
Mm.
Ikaw.
Oh, talaga?
<laughs> Siyempre, ikaw kaharap ko, may choice.
Ako na naman.
Sa'yo eh, consequence naman.
Consequence?
Oo, eh, kanina pa truth eh.
Oh, sige, sige, sige na nga.
Sige. Um, pikit mo ang mga mata mo.
Bakit?
Basta, may sorpresa ako sa'yo.
Oh, sige, sige, sige na nga.
Ang daya mo! Ipikit mo talaga. Huwag mong bubuksan hanggat hindi ko sinasabi, ah.
Oh, hindi na.
Promise?
Oh, promise.
Promise?
Promise. Huh. Wala.